Magandang hapon po sa ating lahat. Alas 5 na po ng hapon ng mga kalaki. At nandito po tayo ngayon sa, syempre, kung saan <laughs> nagsushoot tayo ng vlog. Hapon na po at kailangan na po natin magbigay po ng mga tips at mga lucky numbers po para po sa lahat. Okay. So sa mga galing po ng trabaho dyan, sa mga hindi pa po nakakataya, nakakatanggap ng lucky numbers dahil ngayon pa lang po sila manunood, abay tamang-tama po ang vlog na pinanonood nyo. Andito po tayo ngayon para mamigay po ng mga 2-digit, tatlo po yan, 3-digit, tatlo din po, 4-digit, tatlo, at dalawang 5-digit po at dalawang 6-digit lucky numbers po para sa lahat. So mga kalaki, kung ready ka na, abay ready na rin ako, tara. Mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po para sa lahat. Pero tandaan niyo po ang lucky numbers po namin libre. Wala pong bayad ito. Pag in-upload po namin ng umaga, alas 5 hanggang tanghali, hapon, hanggang gabi po, libre po ito. Wala pong bayad. Ito po ay para po sa inyo. Okay? So mga kalaki, tandaan nyo, private consultation lamang po ang may membership fee. At syempre, bago po kayo sumali sa amin at kung interesado kayo, i-PM nyo lang po ako. Sabihin nyo po na gusto nyo po magpa-member po sa messenger ko po. At bago po tayo mag-payment, dapat tawagan nyo po ako o kaya ako po ang tatawag sa inyo para po makita nyo po ng personal si Sir Red po o kaya po si Lola. Kami po yung talagang kausap nyo. Kasi marami po talaga ngayong scammer. Ayan po, napakarami po talaga mga nagpapanggap. Ewan ko ba kung bakit ba ginagaya nyo yung itsura namin? Ba't ba gaya kayo ng gaya? Hindi kayo gumawa ng sarili nyo. 'Di ba? Bakit ganun ang mga tao? Oo talaga. So anyway mga kalaki, kung ready ka na, ready na rin ako. Tara, mamigay na po tayo ng swerte. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang maging milyonaryo? Umpisahan po natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 16 at number 21. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 17 at number 8. Ang pangatlo po, number 23 at number 29. Ayan po yung pangatlong 2-digit lucky numbers. So, dito na po tayo sa 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 6, number 8, at number 9. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 4, number 7, at number 0. At ang pangatlo po, number 3, number 4, at number 8. Ayan po yung pangatlo. So mga kalaki, nabigay na po natin yung 2-digit at 3-digit. At make sure po na pag inilaban nyo yan, tinayaan nyo po, make sure po na nakarambol. I-rumble nyo po ang 2-digit, ang 3-digit, pati po itong 4-digit na ibibigay natin, i-rumble nyo po siya, okay? Para po mabaliktad man po yung numero, abay meron po tayong panalo. Okay, kung ready ka na, abay ready na rin ako, tara. Ibigay na po natin ang 4-digit lucky numbers para sa lahat.
Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 0, number 2, number 6, at number 7. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 8, number 1, number 9, at number 3. At ang pangatlo po, number 6, number 4, number 4, at number 7. Ayan po yung pangatlo. Okay? At syempre mga kalaki, bago po natin ibigay yung 5-digit at 6-digit lucky numbers, gusto ko pong pakita kung <laughs> nasan ako. Ayan. Okay. Kasalukuyan po tayo nagsushoot ng vlog. Ayan po, mga kalaki. Kasalukuyan po tayo nagsushoot po ng vlog dito sa highway. At syempre po, sa mga bago po dyan na gusto makatanggap ng mga lucky numbers everyday, abay hanapin lamang po kami sa Facebook. Ano po? Hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin, yung meron pong 314,000 followers. Sa YouTube naman po, 15,700 followers. At sa TikTok po, meron na tayong 403,000 followers. Ayan, dumadami na po ang ating mga subscribers kasi naman po legit na legit po ang ating mga numero na ibinibigay po. Inaalagaan po yan na 3 days bago po natin palitan. Okay, at sa mga interesado po ulit na magpa-member sa private consultation, ito po ay may membership fee, sabihin nyo lamang po. Message nyo lang po ako sa Messenger at re-replyan ko po kayo, tatawagan ko kayo. Okay, at syempre, eto na po mga kalaki. Meron din po tayong mga second account, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. Doon po kayo pwedeng mag-request, mag-send po ng mga message, nahihingi po kayo ng lucky numbers, doon po sa mga account na yon. Yung Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers at Aris Gatchalian. Okay, tandaan niyo po kami po dito sa Lucky World, ang gusto po namin ay manalo kayo. Kaya eto na po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 5, number 26, number 17, number 28, at number 29. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number 11, number 33, number 20, number 12, at number 6. Ayan po yung dalawang 5-digit lucky numbers. Siyempre dito na po tayo sa 6-digit lucky numbers mga kalaki. Ang 6-digit lucky numbers po natin ay pwede po ito sa 642, 45, sa 49, sa 655, at sa 658 6-digit lucky numbers. So mga kalaki, kung ready ka na, kunin mo na ang swerte. Narito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit lucky numbers mo ay number 18, number 24, number 27, number 36, number 38, at number 11. Ayan po yung una mga kalaki. Siyempre po ang pangalawa, eh susunod na natin. Number 35, number 31, number 22, number 19, number 16, at number 23. Ayan po yung 6-digit lucky numbers po natin ngayon pong hapon na to. At takbo na sa suki nyong outlet dahil kompleto na yan. Make sure po na nakarambol yung 2-digit, 3-digit at 4-digit, okay? At gusto ko mamaya, last draw, isa ka sa magsasabi sa akin, "Sir Red, nanalo po ako, thank you po." Yun lamang po ang gusto naming marinig. Magbalato man po kayo o hindi, maraming salamat po. Ang hangad po namin, manalo po kayo at matulungan, okay? Eto na po tayo sa shoutout time. Shoutout, shoutout na po tayo. Shoutout po kay, ano to? Uy, <laughs> yung classmate ko nag-message. Ayan po, shout out po sa aking mga classmates, sila Janine, kila Geraldine, kila Sir Clarence, ayan po, kila sa batch 56 po. Ayan po kay Jing at kay, ayan, sa aking basta buong shout out po sa aking mga batch, sa aking kay Mama, hey Ma'am Jo, ayan, shout out po. Kay Marie Chris, kay Maris, ayan, kay Ma'am Miriam, shout out po sa inyo. At syempre sa Toda, eto na po. Shout out po, idol, nanonood din po kami rito. Kami po ang mga gwapong tricycle driver po ng Biñan, Laguna. Uy, masarap lansones dyan. Tama, masarap lansones dyan. So, ayan po, sana po manalo po kayo, swerte. Maraming salamat po sa panonood. At gusto ko po, sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po ng comment at share po ng share ng mga videos. At heart ng heart, pag napansin ko yan, flex kita, batiin kita. Malay mo naman, mag-friends na tayo. Kaya good luck!